So, yan guys. Ngayon, maglilinis naman tayo ng ano, ng carb ng Dio, Dio three, no? So, tanggalin nyo lang muna yung bolt dito sa air filter, dito, tsaka yung nandito sa ilalim, para magalaw nyo siya, no? So, matanggal nyo. So, yan, ganyan, parang ganyan. And then, ito kasi naiiwan nito. Pagka, ano, matigas kasi ito eh. So, ibig sabihin, kung luma na, makunat na ito, no? Maiiwan yan. Or di kaya, mahirap tanggalin, no? So, sikwatin nyo na lang yan. Ayan. Sikwatin muna natin. So, ito. Pwede rin yung mamaya nyo tanggalin. Nasa sa inyo naman kung ano. Mas maganda kasi matanggal para malinis siya. So, ayan. Then, itong mga connection dito, para matanggal nyo ito. Yung sa carb. Pero, i-roroskas nyo lang yan. Kaya, tanggal na. Ayan. Tapos, kung gusto nyo matanggal ito, hilahin nyo lang yung spring. Ayan. Labas nyo yung spring. Ayan, ganyan. Tapos, i-ano nyo dito, ayan o. Ayan, ganun. Ayan na. So, ito na. Oh. Ayan. Pwede nyo rin kunin to. Matatanggal naman yan eh. Nahihila rin yan. So, ayan. Iwalay na. Ito. Lagay muna natin dito. Then, itong carb. Mga hose, may clip yan. Ito. May mga clip yan. Ayan. Pwede nyo bukayin yan. Itong dalawa. Ito yung sa auto lube niya. Oh, ayan. Pwede mo hatakin nyo lang. Ayan, ganyan. Ito rin yung sa fuel. Ayan. Oh, ayan. Then, itong wire. Oh, auto choke. Disconnect nyo na lang muna. Ayan. Iwalay nyo yung carburetor. So, secure nyo muna yung mga wirings tsaka yung mga hose. Ayan. Tapos, ito number ten para mag-, mahiwalay nyo yung buong carb.
So, ayan. Nahiwalay na natin yung karburador, no? So, ito, meron siyang o-ring. Yun. Ito. Tsaka yung spacer sa manifold. Ayan. Para malinis naman yung loob. So, iwan muna natin yan dyan. Ayan. Ito. Lilinisin po natin ito. Bubuksan natin. Alright. So, ayan po, babaklasin na natin. So, paglinis po niyan, gumamit po kayo ng carb cleaner or choke cleaner. Pwede ring gas o diesel. Ayan. Iwan na natin itong mga to. Pero, spray nyo muna yung labas para malinis, no? Ayan, o, makikita nyo madali siyang makatanggal. Pwede nyo rin gamitan ng tawag dito, uh, brush. Ayan. Pero importante po dito yung loob din. Ayan. Pwede siyang brushan nyo muna ng diesel yung labas para, ayan, oh, tanggal agad, oh. Malambot kasi ito eh, ibig sabihin. Ayan. So, kalasin muna natin, no? Kalasin muna natin. So, ano lang yan, uh, positive, no? Philip. Dalawang Philip. Ayun. Makikita nyo yung loob. Ayan, dumi, oh. Kita nyo.
So ayan. Spray nyo lang. Pwede nyo rin babaran para yung mga dumi na ano na tumigas ay lalambot. Yan. Ayan muna natin dyan. Yan. Sabi ko nga po, pwede po kayong gumamit ng diesel o gas. Yung unleaded, pwede rin. Yan. Maganda rin to nilalagay sa ultrasonic. Ito. Tatanggalin natin yung floater. Yung float. Ito. Float valve. Ay, ayan. Ito po yung float valve yan. Floater valve tawag yan. Pag ito'y barado, nag-overflow po yung carb. Oh, yung sa loob. Ayan. Tsaka yung jettings. Alisin nyo po yung jets. Ito yung main jet. Ito yung pilot jet. Pag walang minor, ito po yung sa pilot. Pag wala namang hatak, ito yung sa main jet, no? Sabihin, barado. Hindi makatakbo. Alisin muna natin. Isa-isahin po natin yung mga parts. Maliit lang po ang butas ng pilot. Ito, pilot. Titignan nyo kung barado na. Yung loob. Yan. Spray nyo po yan. Tsaka itong main jet. Kuha lang po ako ng pantanggal. Matigas na siya eh. Pero hindi pa naman siya barado. Makikita nyo pa naman yung butas. Oh, kuha lang ako ng pantanggal.
So ito guys, natanggal na natin tong main jet. Ito. Dapat ito lang yung ibabaw eh, matatanggal yan. Pero kasama na yung housing niya. So ayan, kita nyo oh. Madumi na. Ang dami na rin dumi oh. Kita natin para makita nyo mabuti. Stock kasi itong Dio na to. Ilang buwan din daw na stock to. So ayan. So ang main jet, ang number ay eighty-two, no? eighty-two yung kinaka ano niya, jet niya oh. eighty-two. Medyo malinaw pa mata ko. Yan, para sa mga magtatanong dyan, eighty-two. eighty-two po. Tapos yung kanyang pilot ay forty. Number forty yung pilot. Pilot jet forty. Sa stock fifty c c po yan ah. Then eighty-two yung kanyang main jet. So yun, linisin na natin. O, tanggalin nyo yung mga screws para mas madaling mabugahan. Yan, lagay muna natin dyan. Babad muna natin. Yan. Babad muna natin yan. Kaya kayo tinatamad maglinis, yung bili na lang po kayo ng ganito, carb cleaner. Pantunaw kasi ng mga scales, dumi. Ay, babad nyo muna dyan. Tapos itong, pwede nyo tanggalin itong mga ito. <clears throat> Yan. Pero make sure na ito yung sa minor, adjustment ng minor. Ito. Make sure niya alam nyo kung saan nyo ibabalik ha. O, mga pinagtatanggal nyo mga ayan, needles. Yung auto choke pwede nyo rin tanggalin at linisin. O, ito. Ito yung air fuel mixture. No, sa dami ng gas na papasok, ito po yun. Ito naman sa minor. Ito yung sa gas. Gas flow kung gaano kadami. O. Ayan, meron siyang spring. Yan. Usually meron din tong o-ring doon sa loob. So yun, nandun lang siya. Lagay na natin dito. Then, pwede nyo na spray yan. Oh, yung mga butas. Makikita nyo kung saan lalabas yan.
Ito mga to. Pero wag nyo itatapat sa inyong mata. Ayan o. Mga butas. Ayan. So, ganun lang. Paglinis nito. Spray-sprayan nyo lang. Para lumambot. Ang butas, pati yung mga needles. Ayan. Tapos, balikan ko kayo guys pagka i-assemble na natin. Ito pala, sige, try natin tanggalin tong ano, naiikot dito, eh, umiikot to. Pwede umikot-ikot to. Ito, ayan. Ito yung auto choke. Ayan. Ayan, gagalaw yan. Baklasin natin yung auto choke. Makita nyo yung laman. May diaphragm to sa loob eh. Ayan, auto choke. Tsaka yung mga tornilyo, tandaan nyo kung <laughs> saan nyo pinagtatanggal. Oh. Auto choke. Ayan, ganun nyo lang. Pinakalock niya yan eh. Ayan. Ayan, parang ganun oh. Nakalock siya. Para hindi siya malaglag. Ayan. Ayan. Hilahin nyo lang na ganun. Ayan na. Ayan na siya oh. Ah, naka-blind na tong auto choke na to. Meron na siyang ano oh. Naka-blind na siya oh. Hindi siya gumagana. Naka-blind na pala to. Ayan oh. Meron kasing pistons yan dito eh. Tsaka mga springs. Kaya naka-blind na oh. Blind na niya yung auto choke. Hindi na gumagana. Pero mas maganda mapagana ito para pagka hindi mahirap paandarin. Naka-blind na. So yun lang. Linisin na natin. Balikan ko kayo mamaya pagka nalinis na natin pagbubuin. So ito na guys yung mga parts ng ano, carb, no. Kung meron kayong compressor, pwede nyo airehan ulit yung mga butas, no, para sure na walang bara yung ano. So yan. So isahin lang natin. Lalo na tong mga ito, mga jettings.
Tsaka yung mga pilot jet. So, ayan guys, buuin na natin, ano. Unahin natin tong body. Ayan. Ayan nyo yung floater valve, no? Check nyo kung may tama na o sira na. Ayan. Ito po yun. Lagay nyo dito sa pinaka-float, no? So, hindi siya pa ganito. Pa ganito siya. Ayan. Lagay nyo muna itong valve. Yan dito, sabit nyo. Tapos, yan, yan. Baba nyo ganun, then lagay nyo yung pin. Pin. Yan, yung pin. Yan. Yan. Ang purpose po niyan, pagka napuno ng, pag napuno na ng gas yung dito sa pinakabaso niya, ito. Pag napuno na po yan, galing dito, no? So, yung fuel pump, bibigyan niya ng bibigyan niya ng gas. Ngayon, pag napuno po yan, para huminto po siya at hindi siya mag-overflow, tatapon dito, aangat po ito. Gaganon po yan. Pag umangat po yan, sasarado po yung valve. Yun, yun yung pinaka-valve niya. Kaya tawag po dyan ay floater valve, yung valve na yun. Itutulak niya po yan doon na pataas na ganyan para magsarado po. So, wala nang papasok dito. No? Hindi na makakapasok yung gas, no? Hanggang doon lang siya. Ngayon, pag habang sinisip-sip po ng karburador ng inyong intake, no, yung mga gas dito, bababa po yan. Pag bumaba, yan, pag bumaba, ibig sabihin nauubos yung laman ng baso. Bubukas na naman po yung valve, yung valve, no? Bubukas na naman po siya. Tapos, kakarga na naman po yung inyong fuel pump. O, pag kumarga, sarado, ganon. So, ganon lang po yung principle niyan. So, okay na po tayo dito. Balik nyo na po yung pinaka main jet, which is eighty-two. Yan, eighty-two. Main jet natin ay eighty-two. Check nga muna ulit po natin. Yan, eighty-two. Yan. Balik nyo na po dyan. Tsaka yung inyong pilot jet, which is forty. Yan. Yan. Then, higpitan nyo na ng screw. Screwdriver.
Check nyo po yung screwdriver nyo ha, kung may dumi. Kasi mamaya papasok po yan doon sa butas. Maliit po yung butas niyan. So, ayan. Pag walang minor, ito po yun. Yung pilot. Pag walang hatak, ito po yung main jet. Yan, dito po. Then, balik nyo na yung cover. No? So, yung cover niyan, check nyo yung o-ring kung okay pa. Pagka hindi, lagyan nyo o palitan nyo ng bago. No? Pwede nyo rin lagyan ng ano yan, ng silicone. Pero konti lang para hindi siya mahigop dito. So, itong butas para po dito. Para sa auto choke po yan. So, ganun lang. Yan. Then, lagay nyo na yung tornilyo. Yan. Tsaka itong isa. Lost thread pala yung isa na yon. So, lost thread. Meron siyang ano, isang tornilyo. Oh. So, yun. Tips po pagka kayo na lost threadan nito. Lag <coughs> excuse me. Lagyan nyo lang ng tornilyo. Yan. Tornilyo. So, ayan. Pitan natin mga idol kasi mahirap ng ano eh, tumagas eh. Mukhang okay naman. Ayan, okay na siguro yan. So, yun na. Balik nyo na yung mga ano, mga tawag dito. Ito. Itong malaki dito. Ayan. Itong maliit dito sa may ano, fuel. No? A F tawag nila dyan, air and fuel mixture. Yung ibang tawag nila dyan. Yan. Tapos itong isa dito sa minor. Yan. So, ganun lang. Yung minor, check nyo kung nakababa na yung ano, yung pinaka piston. Nakaupo yan doon. So, dapat nakaupo.
Ayan. Tapos ito naman, ang tono nito ay one, one and a half, two, two and a half hanggang three, no? From ano, sa sarado ah. From sarado siya. So ganun, ganun magtono. So ako sinisimulan ko muna sa kalahati, no. Ang bilang ko sa kalahati ay isa. So kalahati muna. So okay na yan. Then yung auto choke sana okay, kung okay pa, kaso si-, mukhang sira na itong pinaka ano niya, magnetic niya, oh. Kaya ginawa nung ano siguro blind na. So ayun, at least nakita natin ng condition, no. Balik nyo lang na ganun. Yan. Tapos yung pinaka-lock niya. So, oh, umiikot kasi ito eh. Yan. Ikot-ikot po yan. Oh, ganun. Then yung dalawang tornilyo. Ayan. Pa yung isa. So ito ay malinis na to guys. No? Solid na to. Mate-testing po natin to pagka ano, uh, naikabit natin. Ang problema nga lang dito, wala na siya auto choke, no? Medyo mahirap siya paandarin sa una. Sa cold start kasi auto choke. So ayan. Okay na. Oh. Ito pwede nyo ikot-ikutin, sabi ko nga. Tapos yung takip. Cover. Ayan. Ganyan. Tapos balik nyo na ito doon. Piston at saka yung takip. Balik natin doon sa taas. Ito. So ayan guys, balik na natin yung karburador, ano. Optional kung maglalagay kayo ng uh, silicone, no, gasket maker, or hindi na. Kung okay naman yung inyong ano, uh, spacer sa manifold, ano. Nasa inyo po yun, optional po yun, no. Kung gusto niyo lang po maglagay.
So, ayan guys, okay na. Balik nyo na lang yung ano, ito. Ito dito. Ayan. Tapos, spring. Bukayin nyo lang yung spring, ganon. Then, itong piston. Ayan. Pasok nyo ganyan. So, ayan, okay na. Then, tusok nyo na dito. Ayan. Tapos, yung mga hose. Ayan. Tsaka itong fuel. Ayan. Okay na. Tapos, i-ano nyo to. Pagpapaandarin nyo para makahigop. Pwede nyo rin sipa-sipain. Kasi may bomba naman yan eh, no? Mapupuno naman tong baso niyan. So, ganun lang. Balik nyo na yung airbox. Tapos, paandarin. So guys, ito na yung C X na carb. D one, D two, D three. Ito yung nilinis natin, no? Ayan, maputi na siya. So, ayan. So, na-test ko na ito kanina. I-paandarin lang natin para makita nyo. Ayan. Hindi kasi gumagana yung auto choke. Ayan. Alam nyo, gumagana siya. So, ayan. So, ayan na yung nilinis natin, no? Working na yan. Tono na lang ng konti para doon sa ano, doon sa kung sa top speed niya, tsaka sa spark plug rate kung sakali. Ayan, thank you guys. God bless and ride safe. No, don't forget to follow, subscribe, tamsdemo.